Tapos, uh, ito sir yung battery bar natin. Halimbawa po, ito pong e-bike, pag tumatakbo siya, kasi itong mga battery bar is uh, nagbabawas siya, no? Pag siya nagbabawas. Pero normal na po yun pag tumatakbo. Pero once na huminto kayo, babalik siya sa pagkakabot. Huwag po kayo matakot na hawak kasi uh, factory charge po.
Ano ba ito po?
Kung saan po kayo?
Paco Botolan.
Tapos, sir, ano ang ano ang tapos, ah, uh, ito sir, uh, itong e-bike is pwede mo siyang gamitin ng, pwede mo siyang gamitin ng walang susi, no? Kung gusto mo siyang gamitin ng walang susi, itong remote lang, press mo lang yung gitna ng sunod-sunod, ito na mag-open siya, no? Okay na siya.
Lang.
Ano, sir? Pero kung saan mo siya binuksan, kung saan mo siya binuksan, doon mo siya papatay.
Kung, kung patay na,
Halimbawa, ginamitan ko siya ito pagbukas.
ah,
Pwede ko siyang susihan, no? Hindi siya mamatay. Pag itong ginamit na pambuhay, sir, ito yung gamit ng pampatay na.
uh, paano patay?
Ang pampatay siya, iba, ibabaw lang siya. Ayan. Patay na siya. Tapos ito, uh, anti-theft alarm. Para in case na iwanan mo sa labas ng bahay nyo, hindi na siya daan. Pindutin mo lang para pag dito mo lang. Ingay siya.
Nag-a-alarm siya.
Ingay siya siya, no? Tapos ang pampatay lang din sa, sa alarm, yung ingay lang din, ibabaw lang din. Patay na siya. Tapos ito sir, top guard lang ito, no? Tap mo lang siya dito sa kahit sa kahit sa banda. Wala lang sa gitna. Hindi mo siya gamitin.
Oo, pwede siyang top card.
Same lang din sir. Ito lang din. Hindi pa rin. Tapos, dito sir sa compartment. Pag i-open mo yung compartment, tapitin mo lang po siya sa kaliwa. Boss. Tapos ito sir, ang tawag namin dito sa safety. Safety remote lang. Kung halimbawa lang po, aalis kayo ng mga ilang araw, hindi mo siya magagamit. Uh, patay uh, off nyo lang po. Para lang hindi mag-self-drain yung battery niya. Pero wag po tayo mag-charge na nakapatay ito, no? Naka-off to. Kasi hindi magkakarga.
Ano, kailangan ko ito.
Opo. Okay. Dapat po naka-on para magka-charge.
Halimbawang katatapos ko mag hindi pa.
Ah, hindi sir. Ah, halimbawa, pagtapos nyo gamitin, uh, i-charge mo na siya. Pagpahingayin mo muna siya ng mga five to ten minutes bago nyo po i-charge.
Saka i-charge.
Opo. Same lang din po, pagtapos i-charge, bago gamitin, pagpahingayin nyo muna. Pero papalamigin muna natin, ito yung opo, fifteen minutes.
fifteen minutes. Tapos fifteen minutes.
Kahit ten po, opo. fifteen. Tapos ito sir, yung susi na ito. Tapos dito sa likuran. Sir, yun, charge natin, no? Turo ko na rin sa inyo sir yung charging port niya.
Halimbawa naman sir, sa pag-charge. Sir, no? Dito rin sir, may Bluetooth na pala siya to. Yan.
Pwede ka magpatugtog.
Diba, patayin ko muna siya. Tapos pakinggan niyo mabuti no. Ayan, bubuksan ko siya. Ayan sir. Oras na binuksan mo na tong unit, pati yung Bluetooth niya, magbubukas naman siya. No? Hanapin niyo na lang yung Bluetooth niya.
Tapos, charge na.
Opo. Yan.
Hindi pwedeng i-charge ng hindi nakabukas ito.
Ah, hindi po. Ah, yung pala po muna yung pinaliwanag ko sa inyo, yung Bluetooth lang muna.
Ah,
Pero huwag po kayong magcha-charge na nakabukas to.
ah,
Dapat nakapatay niyo pala. Sa pagcha-charge naman po, isa, isaksak niyo muna itong charger natin dito sa unit natin bago sa outlet, sa extension.
ah, wala.
Opo sir, uh, unahin niyo muna ito isaksak yung charger niyo, no? Ito sir, palaging ibabaw to. Hindi ito papasok pag baliktad na.
Double check nyo na lang po na pag i-charge nyo.
Tapos pag yan isaksak nyo na, ah, pwede mo nang isaksak sa extension. Tapos pag nagcha-charge po siya, isa kulay pula siya, no? Pag nagcha-charge.
Oo.
Pag na-pull siya, isa kulay green. Tapos yung blower po, opo.
Magi, magiging green ang full.
Tapos po yung blower po natin sa likod, sir, isa automatic po siyang mamamatay pag na-pull na siya. Hindi na siya magkakarga. Kasi yung smart charger na lang yung gagamitin. Tapos may U S B po tayo dito. Pwede ka rin mag-charge dito.
Ah,
U S B po.
Pwede ka mag-charge ng cellphone.
mga yung, yung full charge, mga ito,
Yung full charge niya, sir, yung pinaka-full niya po talaga, ang kaya niya po takbuhin niya na abutin ng forty hanggang forty-five kilometers. Papunta lang po yun. Makakabalik siya. Pero nakakaya yun kasi nakakabot mo na yung forty-five kilometers na range niya eh.
isang way lang yung five.
Opo, isang way, isang way lang yun. Kasi may katanong ko pa sir. Kasi lahat, mga lahat ng gulong natin sir, tubeless. Tubeless po siya, no? Nagmumotor, nagmumotor po ba?
Di, di, dito lang oh.
Marunong naman pala siya mag-drive, tay.
Oo.
Siya po magagamit tayo?
Siya.
Ang service po sa school.
Oo, kasama yun.